Happy 100K followers, Boss Ching!
Iyon! Thank you, thank you! Happy 100K followers na tayo, mga boss. Agyaman iti suporta yo kaniak, kakabsat. Yan, siyempre, andito po yung mga ibang followers natin dyan. Kaya maraming maraming salamat po. Tingnan natin ang Abuan River, guys. Sobrang dami ng tao, guys. Iyon! Wow, grabe, oh. Talagang mas marami ngayon kaysa kahapon. Oh, tignan mo naman, guys, oh. Ang daming tao, oh. Napakasaya. Ne, oh. Grabe, oh. Ne? Oh, nandyan na naman yung jet ski, oh. Woohoo! Jet ski, oh, guys, oh. Oh, nandun na, guys, yung banana boat, oh. Wow! Ang saya talaga dito sa Abuan River Adventure and Eco Park. Hindi nakakasawang tingnan, no? Oh, nandun yung mga followers natin dyan, oh. Oh, ayan, oh. Woohoo! Ang mga followers natin dyan, oh. Ayan na, yung banana boat natin, guys, oh. Hulog na yan. Hulog na yan. Boss Yo! Hulog! Oh, ang sasaya nila, oh. Yan, guys, oh, yan, oh. Daming tao dito sa Abuan, oh. Oh, sobrang tuwa-tuwa ng mga followers natin dyan, oh. Oh, kumakaway sila, oh. Woohoo! Yan, guys, dito naman tayo sa kabila, guys. Tignan natin yung mga nandito sa Abuan River, guys. Grabe, oh. Napakastig, oh. Wow! Wow! Woohoo! Nay, nia ketdin, kakabsat, nay, napumpon na dito Abuan River Adventure and Eco Park. Oh, pagyanan sa taon. Ano, ano? Shout out! Oh, shout out po sa mga nandito sa Abuan River, guys. Oh, yan, oh. Woohoo!
Thank you sa inyong suporta, oh. Yun, oh, yun, oh. Ang saya, guys. Tulad ko, ang saya ko. Happy 100K followers! Woo! Ha? Quirino Province? Ayan, guys, shoutout po sa lahat ng mga taga Quirino Province. Nandito po sila.